Vhong Navarro panalo sa kaso laban kila Cedric Lee, Deniece Cornejo, at iba pa. Hinatulan na ng Taguig Regional Trial Court sina Cedric Lee, Deniece Cornejo at dalawa pang respondent sa kasong serious illegal detention na isinampa ng actor-host na si Vhong Navarro. Ito ang ibinalita ng abogado ni Vhong Navarro na si Attorney Alma Malunga. Ang serious illegal detention ay isang criminal case na hindi pinahihintulutang makapagpiyansa. Dumalo si Deniece Cornejo at isa pang akusado na si Simeon Raz sa promulgation, kaya naman di na sila pinaalis ng korte at diretso kulungan na ang dalawa. Kasalukuyan hinainan naman ng warrant of arrest ang dalawa pang akusado na sila Cedric Lee at Ferdinand Guerrero na nagkataong hindi dumalo sa promulgation. Sa ngayon nga ay nakamit na ni Vhong Navarro ang hustisya kung saan matatandaan na nabugbog siya at pinagbintangan pang nanggahasa. Narito naman ang komento ng ilang netizens. "Finally, after that long wait, justice has been served. Thank you, served them right. Good job, Taguig RTC. Justice served to Sir Vhong Navarro. Thank you, Lord. I think they, Lee and others will appeal. Then after the CA ruling, the case will be elevated to the Supreme Court for final judgment. How many more years? I have no idea. My opinion, at least no bail, nakakulong pa rin sila."
Hinatulang guilty beyond reasonable doubt para sa krimeng serious illegal detention for ransom ang mga nanakit sa aktor na si Vhong Navarro sa promulgation ngayong araw sa Taguig RTC. Hinatulang guilty beyond reasonable doubt sina Cedric Lee, Deniece Cornejo, Ferdinand Guerrero at Simeon Raz. Reclusion perpetua o habang buhay na pagkakakulong ang sentensya sa kanila. Agad na kinansela ng korte ang bail bond ng mga akusado. Hindi na pinaalis ng korte at committed immediately sina Cornejo at Raz na personal na dumalo sa promulgation kanina. Habang naglabas naman ng warrant of arrest ang korte para kay Lee at Guerrero na hindi nagpakita sa korte. Iniutos rin ng korte na magbayad ng danyos na aabot sa 300,000 pesos ang mga nahatulan o ang mga nahatulan kay Navarro. Hindi dumalo si Navarro sa promulgation kanina, pero sabi ng kanyang abogado na si Attorney Alma Malionga, ipinagpapasalamat ni Navarro na nakamit niya ang hustisya.